I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a
Ang PCG ay nagtanghal ng state of the art na istasyon sa West Philippine Sea. Kakatapos lamang ang inauguration ng Philippine Coast Guard ng kanyang pinakabagong istasyon sa Pag-asa Island, Bayan ng Kalayaan noong Biyernes, December 1. Ang tatlong palapag na pasilidad na kilala bilang Coast Guard Station Kalayaan Island Group o CGSKIG ay na-upgrade at naayos na may advanced na technology na pang maritime domain awareness, kabilang na ang radar, automatic na identification, satellite communication, coastal cameras at vessel traffic management systems. Sinabi ni Admiral Ronnie Gil Gavan, ang komandant ng Philippine Coast Guard, na ang kanilang state of the art na mga sistema ay makakatulong na malaki sa kanilang kakayahan na bantayan ang maritime forces ng China at iba pang sasakyang pandagat at eroplano. Ang pagpapabuti ay magtataguyod ng internasyonal na pagpapadala sa pamamagitan ng epektibong pagmamasid sa mga nasirang sasakyang pandagat at pagbibigay ng gabay sa mga naglalakbay na barko sa paligid na tubig. Sa panahon ng inauguration, binigyang diin ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año ang bisita ng karangalan, ang maraming faceted na estratehiya na ginagamit ng China, kasama dito ang information operations na itinuturing upang lumikha ng pagkakabahabahagi sa pagitan ng mga Pilipino hinggil sa issue sa West Philippine Sea. Ipinunto niya ang pangangailangan para sa isang buong counter-strategy na kasama ang lahat ng sektor. Kasama rin sa mga dumalo ay si Presidential Advisor on WPS na si Secretary Andres Centino, Department of Transportation Undersecretary for Maritime na si Elmer Sarmiento, Department of Energy Undersecretary Giovanni Carlo Bacorto, Western Command Chief Vice Admiral Carlos, at mga miyembro ng National Task Force for the West Philippine Sea. Gayon din, ang CG-SKIG ay isa sa mga istrukturang sinira ng Super Typhoon Odette noong December 2021 na iniwang nag-iisa ang bandila ng Pilipinas sa orihinal nitong lokasyon.
Agad na nagbigay ng konstruksyon ng materyales at iba pang pangangailangan ng PCG Auxiliary na nagtiyak na ang tauhan ng Coast Guard ay maaaring magpatuloy sa kanilang mga tungkulin sa Pag-asa Island. Binanggit ni Año na ang konstruksyon ng bagong pasilidad ng Coast Guard ay magkakaroon ng malaking epekto sa transparency strategy ng pamahalaan. Ang kakayahan nito na kolektahin ang real-time na data kasama ang kanyang coastal radars na maaaring magtala ng presensya ng mga sasakyang malapit sa isla ay tiyak na magkakaroon ng epekto sa pag-uugali ng ating Chinese neighbor. Inaasahan ko na ang mas mataas na kakayahan na ito sa pagtingin at kamalayan ay unti-unti nang magpupunga ng pagbabago sa kanilang mga kilos, sabi pa ni Año. Ang pasilidad na ito ay handang maging isang laro na nagbabago sa pagtataguyod ng transparency at pag-impluwensya sa kanilang kilos upang sumunod sa mga pandaigdigang batas at suportahan ang rules-based order, dagdag pa niya. Pinahayag ng pinuno ng NSC na ang pagkakaroon ng istasyon ng PCG sa Pag-asa Island ay nagpapakita ng isang malakas na simbolo ng kolektibong pangarap ng bansa na itatag ang karapatan sa maritime domain sa mga kinukwestiyon na tubig. Nagbigay rin siya ng katiyakan na magpapatuloy ang pamahalaan na gamitin ang lahat ng diplomatikong paraan para sa mapayapang solusyon, magpapatupad ng mas mataas na bantay sarado at itatatag ang kaligtasan at proteksyon ng mga tauhang may uniforme at sibil na mamamayan. Manatili tayo sa ating lupa, hindi tayo matatakot sa anumang kapangyarihan na subukang apihin at lumabis sa atin. Ito pa ang pahayag ni Año. Kawikaan 14 verse 26 to 27. Ang taong may takot sa Panginoon ay may kasiguraduhan at siya ang kanlungan ng kanyang sambahayan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay magpapabuti at magpapahaba ng iyong buhay at maglalayo sa iyo sa kamatayan. Kaibigan, patuloy tayong magkaroon ng takot sa ating Panginoong Diyos. Sundin natin ang kanyang kagustuhan, lumayo tayo sa kasalanan, at tayo ay mabubuhay ng may kapayapaan at ilalayo tayo sa anumang bingit ng kamatayan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat, kaibigan, sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa pagkakataong ito. Salamat sa pagliligtas sa amin, sa pagbibigay sa amin, Panginoon, ng kasiguraduhan, ng kaligtasan sa kabila, Panginoon, ng mga umiigting na karahasan sa mundo. Tulungan kami, Panginoon, iligtas ang inyong bayan at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.